Hindi ko maintindihan ay bakit walang ginagawa pa ang ating gobyerno, especially ang presidente natin.
Mainit ang mga issues pa rin ngayon.
Oo.
Pero syempre, ang inaabangan ng taong bayan, mga partners, yung ating mga kababayan sa Middle East.
Mm.
Kasi nagsarado na rin ng airspace ang Qatar, ang UAE nagsarado na rin ang kanilang airspace at yun nga, yung dinadaanan ng 20% ng langis sa buong mundo, eh isinara na din.
Yeah.
So talagang napakalaking magiging problema nito sa ating ekonomiya, sa presyo ng bilihin. Eh, ngayon pa nga lang, wala pang krisis, meron na tayong mga pagtaas ng presyo ng bilihin. Eh, syempre, aside from that, yung mga OFWs natin. Yun ang problema natin, Miss Cathy.
Agree.
Eh. So, kung i-compare natin, Banat By, noong panahon ni Pangulong Duterte,
Mm.
Mm.
papaano niya minamanage itong ganitong mga nangyayari? Kasi hindi lang naman ngayon nagkaroon ng girian eh.
Eh, kasi noon regular eh. Regular ang cabinet meeting. Eh, ngayon wala, di ba?
Mm.
Galing mismo yan sa isang secretary. Wala talaga, walang preparation.
Mm.
Eh, kawawa naman yung ating mga kababayan. Ewan ko nga hanggang ngayon wala pang ano, eh, pwersahang pagpapauwi sa OFW eh. Dapat pwersahan na yan eh. Eh, marami makikita nyo mga taga-Qatar, ang dami nagpo-post.
Mm.
Talagang natakot daw sila, nakaready na yung mga bag nila. O, eh kung sana meron tayong eroplano na doon, eh wala eh. Ginamit yung eroplano para paliparin si Pangulong Duterte. Pero walang eroplano para iuwi yung mga OFW eh, di ba?
Banat By, I remember, nung panahon na nasa OWWA ba si Ma'am Mocha noon, na meron kayong mga nire-rescue.
Mm. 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 Oo.
Paano yun? Ano yung sistemang ginagawa niyo noon?
Talaga may sariling eroplano yun. Sabi ko nga noon eh, paano yun? Di pupunta ng walang sakay? Oo. Wala talagang <laughs> sakay pupunta doon. O yung mga staff lang, pero ibabalik din, di ba?
Mm. Yeah. Emergency, like political will. That's very important.
Mm.
You know, as a leader, dapat may political will, especially this time, dapat ang priority talaga natin yung kapwa Pilipino natin. Kasi this is not a joke. Sa atin, di ba pag sa mga post natin sa Facebook natin, ang mga comment, dito na kami mamamatay, pagdasal niyo po kami, nakakalungkot. Ang hindi ko maintindihan ay bakit walang ginagawa pa ang ating gobyerno, especially ang presidente natin. Nakakalungkot kasi si PRRD head-on yan eh, agad-agad, di ba?
Mm.
Pinaglalaban niya agad talaga tayo.
Ang galing talaga ng bakat, no?
Maganda talaga yung ano, no?
<laughs> Ang galing ng bakat.
Maganda yung dynamics ng Bakat.
Ang galing ng dynamics talagang ano, parang tama.
Palagay ko matatalo talaga yung KathNiel, Dong, ano, Dongyan, mga ganyan, di ba?
Oo.
O, sige.
Pero <laughs> sa akin, Alam mo, hindi dapat natin pinagtutuunan masyadong pansin yung Iran, Israel.
Kayo, <laughs> ano kayo?
Ang pagtuunan natin ng pansin yung impeachment.
<laughs> Grabe ka, ha?
So, <laughs> sundan natin yung leading ni De Lima tsaka ni Chua.
Si De Lima ka ba?
Kasi diyan sila nakatutok, pati si Tito Sotto. Diba? Talagang gusto nilang matuloy yan. Hayaan na muna natin yung mga kababayan natin doon mga matay. Ang importante, forthwith, simulan na yung impeachment. Kasi nawawa.
So sa impeachment may forthwith, pero sa pag-rescue sa mga kababayan natin abroad, walang forthwith.
Oh, antay muna sila.
Okay.
Magantay kayo dyan. Basta kailangan matapos muna natin. Napaka-importante, matapos natin yung impeachment. Kasi nawawala eh. Sabi nga nila, justice delayed, justice denied.
Justice denied.
So, simulan na agad yung impeachment na yan para nang sa ganun, ma-rescue na yon yung mga kababayan natin doon. Huwag muna kayong ano, kasi kayo mga, lagi kayo nagmamadali eh. Antayin muna natin.
Pero di ba nung isa yan sa mga plataporma ni Pangulong Bongbong Marcos eh, noong siya'y nangangampanya. Talagang, at isa rin ang mga OFW sa nagpanalo sa kanya.
Exactly.
Di ba? Napakalaki talaga ng bilang ng mga Pilipino na lumabas noong panahon na sila'y nagtandem ni VP Sara at bumoto para sila'y manalo. And if I'm not mistaken, kada punta nila sa iba't ibang mga bansa, eh, dinudumog naman talaga sila. And yung mga unang taon ni Pangulong Bongbong Marcos na siya'y namamasyal sa buong mundo, eh, tinatangkilik naman siya ng mga OFWs. Ngayon, eto, nagtataka itong mga OFW, bakit parang bigla silang pinabayaan at nawala sila bigla sa picture.
Pinabayaan.
Parang hindi na sila pinaprioritize. Samantalang noon, pag umaalis, kada punta sa isang bansa, nakikipag-meet pa sa mga Filipino community. Pero ngayon, bigla silang pinabayaan. Naiisip tuloy nila, is it because hindi sila sumuporta sa mga kandidato niya noong nakaraang halalan, kaya ganun. Pero alam din naman natin na napakaraming bilang ng mga OFWs na hindi
Boto.
nakaboto nung panahon ng eleksyon, hindi ba? So, do you think, Cathy, yung iniisip ng mga tao ngayon na pinabayaan kami dahil sa politika, eh, somewhat may katotohanan?
Ako, I'm assuming yes. I'm assuming yes. Ang nakakalimutan ng ating mga leader is ang Filipino is very family-oriented. 'Di ba? Family-oriented meaning, ang mga <laughs>
Sabay-sabay nagdodroga, gano'n.
Grabe naman.
<laughs> Ay, hindi ba gano'n?
The
Sorry
Grabe naman yun.
family that drugs together.
naman, medyo ano.
Stay together.
Sorry, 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 sorry.
No, it's like, di ba, kaya nga ang OFW, yung mga magulang nila, kapatid nila, nagsasakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa, para mabigyan ng magandang kinabukasan yung kanilang kapwa pamilya.
Then eto yung mangyayari sa kanila. And because of this, we are, wag niyong kakalimutan ho sa mga ating mga leader dyan, na ang ating bansa ay mga Catholic, Christian, Muslim, ano man ho ang ating relihiyon, tayo po ay mapagmahal. At pag nagkaisa ang Pilipino, iiba, ano yun, iba din. Di ba nakita natin yan? Nung birthday ni PRRD, yung alam mo yung, di ba kinakansyawan nila na si PRRD, nako, wala nang supporter. Biglang lumabas yung mga silent supporter, biglang bumuhos. And I hope that will never happen again with what's happening right now.
Yes, and considering na ang mga OFW, yung tinuturing natin na bagong bayani, sila din yung nagpapasok sa atin ng malaking pera.
Malaking pera.
Yan actually ang naging ano natin eh, naging lifeline natin noong pandemic.
Correct.
Na sarado ang ekonomiya, pero ang mga kamag-anak natin na nasa abroad, patuloy na nagpapadala ng kanilang remittances dito sa Pilipinas. So, Banat By, deserve ba nila yung ganitong neglect from the government? Or pwede ba natin tawagin na neglect ito?
Hindi, siyempre hindi talaga. Hindi, alam mo, yan talagang ano eh, naalala niyo yung empathy ni PNoy? Mas malala pa pala ito si ano, no? Si Marcos. Talagang walang ano eh. Wala talagang puso eh. Nakikita niyo yung mga tinatabig niya pagka,
Oo, yung
Yeah.
oo, papapicture sa
papapicture sa kanya.
Yeah.
kanya. Eh, yun lang, ano yun eh. Simpleng makikita mo na kagad yung karakter ng tao. Eh, kita mo naman ngayon sa OFW, wala talaga siyang ano eh, concern. The mere fact ako ito, kilala ko kasi si Arnel eh. Si Arnel Ignacio po talaga eh, may puso yan sa mga OFW. Talaga namang ano, at tinan mo, ginawan pa siya ng kung ano-anong istorya at ngayon, wala, parang kang hindi mo nararamdaman yung ano, DMW, di ba? Parang wala lang. Kawawa naman.
Nani, na, yeah.
No, speaking of Arnel Ignacio, kasi napakasaklap na nagkataon na siya yung may experience sa mga repatriation, natanggal pa siya sa posisyon. Do you think kung nandito si Arnel, how would he react?
Oo. Ano kasi yun eh, ang maganda kay Arnel, street smart. Yan, di ba? Eh, kasi yung iba nilalait na porket artista. Hindi, street smart yun. Napakatalino nung tao na yun. Ang galing ng logic nun. Kaya talagang sigurado ako, ngayon pa lang, umaano na yun, umaariba na yun sa pag-rescue.
Correct.
Eh, ewan ko itong mga, lalo na yung si ano, naku po, ayoko na lang magsalita. Yung dati pang nag-ano rin sa OWWA, administrator. Walang ano yan eh, walang puso yan eh.
Yung pumalit, yan ba yung pumalit sa kanya? Iba pa?
Hindi, ano na siya ngayon, sekretary na.
Eh, yung pumalit kaya kay ano, Arnel, bakit hindi ini-interview ngayon, di ba?
Yeah.
Dapat sila yung masigasig, dapat sila yung
Kilala mo ba yun?
Hindi. Si Arnel kilala ko. Hindi kaya rin, eto, hindi kaya rin trauma response? Based like yung presidente natin for how many years na parang neglected din kasi siya eh, di ba? Hindi siya pinapansin kasi because of the record of his father. So alam mo yung na-immune siya sa ganong sistema na feeling niya na okay lang lahat. You know what I mean? Na parang ano siya na wala siyang empathy. Not enough. I'm not, ayoko naman sabihin na 100% wala siyang, hindi siya empath or whatever. Kasi ang empath talaga, mafe-feel mo yan eh, mabilis maawa. And si PRRD, he may be very strong yung personality, pero pagdating talaga sa ganon, very empath siya. Eto, wala kang makita na not even once. Na-interview na ba siya ulit? At napag-usapan niya ulit to? Kung anong plano niya, wala pa rin.
Meron kumakalat sa social media ngayon na agad-agad, yan ang sinasabi niya, agad-agad kailangan na nating mailabas yung mga kababayan natin dyan. Pero wala talagang instruction. Walang instruction na binibigay na meron na tayong tao doon, nagpadala tayo ng eroplano doon at sa kasalukuyan. Kasi ang naririnig natin na sinasabi ng mga tauhan nila is, una, yung ibang mga Filipinos doon undocumented. May problema sa mga passports.
It doesn't matter.
I mean, ano yan, dadaan pa ba ng natural na immigration ano yan bago makalabas yan?
Hindi na. Hindi na.
Hindi ba usually, Pilipino ka, Pilipino ka, nagtatagalog ka. Halika na, sakay ka na. Hindi ba, paano kung sumabog yung bahay niya? Lahat ng mga gamit niya, wala na. Wala na siyang pagkakakilanlan. Pero Pinoy siya. Hindi mo ba isasakay sa eroplano mo yan? Di ba?
And also like, common sense yun, di ba? Pag TNT ka, pinabalik ka naman sa sarili mong bansa, eh di ba it's easier for them na. O, di balik nyo na lang. And eto pa, emergency to. Eto, mas malala pa to sa 911. Automatic to, all leaders, talaga yung protocol niyan. Automatic. Pilipino ako, kinukuha ako ng bansa ko, let's go. Di ba? Kesa magkaroon pa ako ng additional casualties here sa bansang inaano ko.
Obviously, hindi talaga dyan ang focus nila eh. Ang talagang, sa ngayon na nakikita natin, ang focus talaga nila dito sa SONA. Kaya kita mo, naging si BBM, naging karpintero.
Pero hindi ba, Coach Ole, kung halimbawa SONA ang ano mo, eh di sana mas maganda yung performance mo rito sa repatriation ng mga kababayan natin.
Yes.
Wala sila eh. Hindi nila siguro talaga kayang gawan ng paraan. Kaya instead na masemplang sila doon, wag na lang. Kung wala eh, wala yung leadership. Ano eh, dyan na nga eh, maging teacher na siya, naging karpintero.
Oo nga, no?
Yan na, ayan na sila eh. Tapos nagpo-focus sila dito sa Minamadali nila tong impeachment. Andun talaga yung kanilang focus.
Anong yung mga karpintero yung kanyang mga picture?
Oo.
Oo. Hindi ba kasi nga, may mga nagsasabi, may mga nakita akong post sa...
Nag-acting na ba siya as drug addict, di pa?
Hindi pa kasi ano naman eh, everyday ano naman niya yan eh.
Ah, okay. Hindi, nagtatanong lang ha.
Peg naman niya yun eh.
Acting ha, acting.
Acting, oo.
Oo.
<chuckles>
Kasi sabi nga nila, meron tayong problema sa transportation, sumakay
Hmm.
So sumakay siya.
siya ng tren.
Hmm.
So feeling niya, na-resolve niya na yung problema ng transportation.
Nagalit.
Oo.
Meron tayong problema sa education and kakulangan ng classroom, nagtorni-tornilyo siya sa mga classroom,
Oh, talaga?
Nag-teacher pa siya, nag-teacher pa, nag-teacher.
nagre-renovate. At nung unang pasok, nagano pa siya, nag-teacher pa
Nagpabasa.
Eh, may problema tayo sa mga drug addict eh.
siya.
Ba't di siya maging kunwari drug addict?
Ayun lang.
Kunwari lang naman.
Kunwari lang.
Oo.
Oo. Oo, tapos,
Kung paano maging drug addict.
Oo.
may problema tayo sa San Juanico Bridge. Pumunta siya sa San Juanico Bridge. At ang ganda ng sinabi niya sa San Juanico Bridge, ha? Tingnan niyo itong picture na to. Kinakalawang na. Kaya yung mga troso nalalaglag na. So, <laughs> yun
Troso kinakalawang.
Tsaka yan yung sabi mo, Dae.
na nga. Doon nga ako gulat na gulat kasi ang troso, di naman kinakalawang yung kahoy yun eh.
Lahat pinupuntahan niya.
Oo.
Hindi niya kaya pumunta ng Iran tsaka Israel.
Hmm.
Delikado siya doon. Alam mo naman, weak yan eh. So, syempre, pag nagbida-bida siya, o punta ako dito sa bridge, punta ako dito sa school, sa classroom.
Hmm. Hmm.
O, eh doon, paano siya pupunta ron? Hindi na siya.
Alam mo, speaking yung gera na yan, ang ganda nung napanood ko na video ni PRRD, na-explain na yan, dapat talaga walang EDCA dahil nga paano pag nagkagera, bobombahin.
Sa Marawi.
Nangyari na.
Correct, correct.
Uy, speak.
Kaya nga, hindi sana ako ah, ito ang kinakataka ko.
Oo. Hmm.
Yung mga maiingay na mga komunista, na mga NPA dyan sa Kamara, na galit na galit sa US.
Hmm. Nanahimik.
Di ba dati, rally US, tuta ng US.
Tuta ng ano, oo.
Hmm.
Ba't di kayo mag-rally ngayon? Patanggal nyo yung EDCA.
Correct.
Eh, di ba? Bakit nananahimik kayo ngayon?
Hmm.
Eh ba, nabayaran na ba talaga kayo? Kaya kayo tahimik dyan? Ako nga gusto ko maggawa ng rally dyan eh.
Ako, yeah.
Sama ka? Ay, hindi.
Oh, why not?
<laughs>
Pero ako nakikita ko yan. Alam mo, di ba, ang makakaliwa naman divide and conquer yan usually. And not usually, like regularly.
Parang kinikilig ka.
<laughs> Parang ikaw. <laughs>
Si Banat By nga parang naiihi na eh. Oo eh.
<laughs>
Ayun. So, di ba? So, ang ginagawa nila is they're just keeping quiet. Matahimik sila. Kasi gusto nila magkamali na magkamali na magkamali si BBM. Kasi after nila atakihin si VP Sara, siya naman next.
No.
Nag-iipon sila ng pondo kung ano yung mababato sa kanya. Automatic yan. So, alam nyo, yeah.
Pero to, seryoso yun ha, yung sana talaga magkaroon ng rally ang mga Duterte supporter against dito sa EDCA. Dapat mawala na itong EDCA.
Yes.
Patay tayo talaga pag binomba tayo.
Oo. Hindi natin kaya.
Imagine niyo yun.
Oh, may sinabi kasi si Claire Castro kasi isa sa mga tanong ni VP Sara doon sa kanyang biyahe sa Australia is yung mga missile, ba't ka papayag na may mga missile na papasok sa'yo sa bansa mo?
Mm. Exactly. Oo.
Oo, ang sagot ni Claire Castro doon is Alam naman na daw ng Malacanang ang stand ni VP Sara at ng mga Duterte dahil pro-China sila. At si Bongbong Marcos daw ay pro-Amerika. Anong kinalaman ng pro-Filipino daw? So anong kinalaman ng pagiging pro-Filipino mo sa pagpayag mo pumasok yung mga missiles na yan? At ang sabi nila, missile daw to, Typhoon missiles <laughs> daw ito.
Hindi, akala kasi,
Ha?
hindi, ang akala kasi nila, kaya kinokomentahan ni VP Sara, it's because ayaw pagbigyan yung Amerika na panlaban sa China. Hindi yun ang issue dito eh. Ang issue dito, pag tumulong ang China, halimbawa lang, kasi ito, labanan na to ng bansa sa bansa eh. Kung tumulong ang China kung kanino man, oh, di ba? Tapos halimbawa lang, tapos eh, ang Amerika, nandito yung kanilang gamit, lalabanan ng China. Sino bobombay ng China? Hindi nila paliliparin sa Amerika yun. Unang bobombay nun, yung mga malapit dito. Tayo ang tatamaan. Yun ang sinasabi ni VP Sara Duterte. It's not about pro-China o pro-America. It's about dapat iligtas natin yung sarili natin sa gera ng may gera.
Correct.
Hindi natin to gera eh.
Exactly. Kaya yung ano mo to si Claire, medyo mahina ang pangunawa eh.
Mahilig sumawsaw, ha?
Alam mo, dyan ako bilib sa abogado. Ang taas ng respeto ko sa abogado kasi ano yan eh. Ang tuli ng utak niyan. At bukod sa matuli ng utak, yung comprehension niyan, yung ano, mabilis makaunawa.
Yeah. Mabilis.
Pero si ano, parang lalayo, ang layo lagi ng pagkaunawa nitong si Claire sa sitwasyon eh. Exactly. Ang iniiwasan natin doon sa EDCA, bakit tayo makikisali sa away ng mga away? Hindi tayo pro-China, hindi tayo pro-US. Eh, away nila yun eh. Kaya alam mo, nung simulang pinasok yung EDCA, ano yan? Hindi ko na tinantanan sa vlog ko yan. Sabi ko, delikado yung EDCA na yan kasi masasali tayo sa hindi natin away. Lahat na magiging kaaway ng US, lahat ng sasawsawan ng US, damay tayo. Bakit mo hahayaang mamatay yung mga sundalo natin na hindi naman tayo kasali sa away?
Exactly.
Katulad ngayon, ano yung binomba? May nadamay.
Binomba ng Iran ang
Doha.
Yeah.
Doha
Oo, damay
Yeah.
dahil sa may mga
sila.
Yeah.
American base.
Hindi pa yun, hindi yun US base ha.
Oh.
Oh, hindi daw
Oo.
Hindi pa
yun US base ha.
Oo, oo.
US base yun.
Qatar base daw yun. May mga Amerikano.
Qatar. Yes.
Damay. Minsan parang ano din yan, parang vlogger din yan eh.
Malayo naman sa atin eh, sabi nila eh. Malayo naman daw Middle East eh.
Ngayon kasi, pag
Ngayon.
Ngayon pa lang.
nagsalihan na, ang problema kasi dyan, pataasan ng ihi yan eh.
Oo, yari tayo.
Hindi naman sila papayag na, talo ko. Kita mo, nagpakita ng ano, ang ano,
At saka buti sila, meron silang capable sila makilaban.
Yes. Yes.
Tayo, hindi tayo capable pag iniwan ka ng US tapos ka. At saka okay lang.
titira rin.
Kung kasama si Marcos doon, o sige, lahat ng EDCA, pasok mo na dito.
Hmm. Hmm.
Eh, hindi naman siya kasama doon. Sino mamamatay? Yung mga tao ron.
Correct.
Pati yung mga sundalo natin, tapos itong mga lintik na matatapang na to, nakatago doon sa aircon nila na bahay.
Hmm.
O baka nasa alapaap na yan para hindi sila damay. Tayo, sila.
Yeah.
Kawawa, sundalo. Oh.
Imagine, allies ng Russia ang China, yung China ang lapit sa atin. Di ba meron silang ano rin, weapon na like split seconds kaya tayong Yes.
Supersonic. Supersonic
Kaya tayong
Ang ganda nga ng paliwanag na nakita ko sa TikTok dyan eh.
Hmm.
Eh kasi yung mga just in case nagkaroon na ng kampihan, World War na ang tawag dyan.
Mm.
Yung North Korea, bobombahin ng South.
Hmm.
Yung China, bobombahin ng lahat ng katabi niya na
Taiwan, pati yung Taiwan.
Taiwan, yeah.
kalaban, kasama Taiwan.
Oo.
Hmm.
Oh, at siyempre yung mga may American base, katulad na
Oo.
Yes.
rin sa atin. Yung Russia, itutuloy na nila yung pambobomba nila sa Ukraine.
Automatic.
Mm.
Talagang dudurugin na nila.
Yes. Dudurugan na nila.
Kasi nga, labanan na yan ng ganyan.
Hmm.
Eh, tayo, bakit tayo? Wala naman tayong involvement eh. Hindi naman tayo dapat sumali dyan.
Kasali. Mm.
Kung isipin nyo kung wala yung EDCA, walang Amerika sa atin, hindi naman tayo, ba't tayo gagalawin? Sino kukunin nila dito?
Mm. Mm.
Correct.
Anong kailangan nila sa atin? Mga kamote rider tsaka mga kamote driver? Yun lang ang marami tayo eh.
Mm.
Di ba?
Mm. Grabe.
O, eh, wala silang interest sa Pilipinas. Unless, nandito nga ito mga kano.
Mhm.
O, eh, yun lang eh.
Tsaka kailangan malaman talaga din natin kung ano yung purpose and reason ba't talaga nandito yan.
Kung may
Kasi ang dami ng mga bagyong dumaan sa atin, wala naman tayong nakikitang mga Amerikano na tumutulong sa atin sa mga relief operations.
Yeah. Ganyan. Hmm, exactly.
Samantalang yun ang sinasabi nila na itong mga EDCA sites na ito ay para daw mabilis yung mga humanitarian efforts.
Hmm.
Lalo na kung may mga kalamidad dahil ano daw, bagyuhin daw ang Pilipinas and so on and so forth.
Hmm.
At saka kailangan malaman natin, anong bang deal? Bakit nadagdagan?
Yes.
Bakit dumami ng ganito? Again, hindi tayo madamot.
Hmm.
Kaya lang, mahirap madamay sa isang gulo na hindi naman talaga tayo involved at wala tayong interest.
Yeah. Hmm.
Hindi, alam mo yung mga documentary sa Netflix, yung bayong-bayong
Hmm.
Mm.
na dinadala ng mga CIA.
Hmm.
Na pera?
Oo, napapanood niyo yun?
Hmm.
Ito talaga documentary to.
Hmm.
Pag may huhulihin sila, pag may gusto silang gawin sa isang bansa, meron silang bit-bit na bayong-bayong na pera,
Mm.
Hmm.
iaabot dun sa leader ng particular na bansa para kunin yung mga kung sino man yung gusto nilang kunin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nanunuhol, ika nga nanunuhol sila.
Yep. Hmm.
Posible kayang may ganong nagaganap? Ano sa tingin mo, Miss Cathy? Kasi di ba, pamilyar ka sa galawan niya sa Malacanang, mga tao dyan.
Eh, well, kung kayang gawin ng local, why not international? Mas malaking pera, di ba? So, and they can do it using private planes. Then, hindi haharangin yan pag nakatimbre.